Good morning. Good morning. Nandito na po tayo sa Emilus Tanza. At simula na po ngayon ang convention. Ngayon po ang first day ng convention. Hanggang bukas po ang gaganapin ng convention dito po sa Emilus Tanza. Nandito po tayo. Tara po, pasok tayo. So ayan pa lang po, nakikita nyo na. Maraming tao. Ayan, may Lucky Me na sampling. May quick chow. May tang. Palmolive. Ay, chow chow. <laughs> Nahihiya pa rin. Ayan, si Emperador. Double Life. Ayan, mapapainom tayo dyan. Meron din silang Fundador. Ayan yung ahente ng Fundador. <laughs> Tsaka ng Emperador. Ayan, nakita nyo naman po. Ayan, maraming <laughs> ano, marami tayong pagpipilian dito. Ayan, may mga sample tayo dito, may mga sampling. Andiyan yung mga nagtitinda, Rebisco. Ayan, si URC, Silka, tsaka si Juicy. Ayan. Si Boy Bawang, si Mr. Gulaman, ayan, si Unilever. Ayan. Si Simply G. Ayan, nandito tayo sa pwesto ni Simply G. Ayan. Ang pinakamaganda ng <laughs> nurse natin, si Ma'am Jessa. <laughs> Ikot tayo. Ito yung mga ipamimigay ng Emilus. Ayan, meron tayo electric fan. Ayan. Ayan yung pamimigay. Ayan, nandito tayo sa event. So, maganda dito ngayon. Kaya lahat ng mga taga-Tanza at malapit po dito sa Tanza, tara po, pumunta na tayo dito. Dahil marami po dito giveaway, marami rin may pamimigay. Ang Emilus. At ang iba-ibang supplier, marami rin po ipamimigay yan. Ayan po, si Sweet Baby, Comar, Don Frank, Alibaba, Buenas. Ayan, si J&J, tsaka Biderm. Ayan po, nakita nyo naman. Ayan. Si Alaska, tsaka si Monde. Ayan. So, shout out sa lahat ng nandito sa event na to.
Maraming salamat po.
Check, check, one, two, eight, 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 check, one, two. Check, one, two, eight, check, one, two.
Ito po yung booth namin sa Green Cross. Yan, ang number one alcohol sa Pilipinas.
One, two, check, one, two, eight, check.
So, tara na po at mamili. At magsisimula na po siya ng 9 a.m. ngayong araw na ito. At magtatapos siya hanggang bukas ng Linggo ng alas 5. So, ano mga guys, tara na! Mamili na tayo.